Pumanaw na ang komedyanteng si Matutina, siya ay 78 taong gulang. Ang malungkot na balita ay kinumpirma online ng kanyang anak na si Sheila Guerrero. "Namatay ang aking ina kaninang umaga," sabi niya sa pamamagitan ng Facebook Messenger noong ika-14 ng Pebrero. Nagbigay si Guerrero ng medical certificate ni Matutina na natukoy ang acute respiratory failure dahil sa volume fluid overload bilang agarang sanhi ng kamatayan ng komedyante, na may naunang sanhi ng stage 5 chronic kidney disease dahil sa hypertensive nephrosclerosis. Ang hypertensive cardiovascular disease ay isinulat bilang pinagbabatayan ng kamatayan. Ipinanganak si Evelyn Bontogon Guerrero noong ika-10 ng Hulyo taong 1946. Ginampanan ni Matutina ang papel bilang katulong ni Doña Delilah sa serye noong 1970s na John and Marcia, na pinagbidahan nina Dolphy at Nida Blanca. John and Marcia, star Matutina bears battle with osteoporosis. Matatandaang nagkaroon siya ng osteoporosis, ang gamot doon yung injection of 12,000 pesos in 6 months bago pa maulit yung isang injection na iyon. May pain reliever naman binibigay pero talagang masakit, she said. Nagdi-dialysis rin siya ako 3 times a week.
Nako! Sobra na kayo man dyan, ha? Bakit mo ginaganon? Ganyan ang color. Sabi ng beautician ko, wag ako masyado masyado salita dahil kay stretch lang ng mukha ko.
Eh.
Ang liit ng mata ko naman dyan.
Oo, lumiit ang mata mo, pero lumapad ang ilong mo. Pati butas lumaki.
Kaya nasusunod ang project ko.
Oo, kami baka mahiklat.
Mahira, mahiklat.
Baka mahiklat. Ang tumawa. Nasabi ko, huwag niyo.